Sasalubungin ng dagdag singil ang mga consumer ng Maynilad at Manila Water sa Enero twenty twenty-four. Pinayagan na ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S ang Maynilad na itaas sa seven pesos and eighty-seven centavos ang singil sa kada cubic meter. Katumbas ito ng four pesos and seventy-four centavos hanggang two hundred five pesos and eighty-seven centavos depende sa konsumo. Samantala, inaprubahan rin ng M W S S ang taas singil ng Manila Water sa Enero twenty twenty-four na nagkakahalaga sa six pesos and forty-one centavos kada cubic meter. Katumbas naman ito ng two pesos and ninety-six centavos hanggang one hundred fifty-four pesos and fifty-five centavos depende sa konsumo na nakadepende sa ten, twenty at thirty cubic meters. Para kay M W S S Chief Regulator Patrick Ty, kakayanin ng mga consumer ang dagdag singil. Paliwanag pa ni Ty, nakalaan ito para sa mga gagawing proyekto para sa ikagaganda ng serbisyo ng dalawang water concessionaire. Para sa M B C Network News, ito si Aliyah Ikatlo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.